May kasipin ba kasi kayo? Ha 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 May kasipin ba kasi kayo? O, mako Ay, bakit? Sini-clog ka ka nga po mo Ayan e Bala po May ko na ininyo May ko yan din tangin Daratang mo, daratang <laughs> Tagi na, na eh. Mako na kang mm. King, Vitamin D eh. Kang meto. Calcium ako vitamin D. Kaya mo doon Kaya Kaya kayo? Kaya kang, oh Oo. Oh, oo. Eh. Kaya mo ba doon lang? Sayang ni Huwag niya. yun? Anta inflammatory kal pagla rembetis. ini deni morepanoluma. Di taklamu, ben. Ure nei no bas kula nande naldoldo. Di taklamu. Dei galigo grabi lawali. Ore panu presyon. Na nari pag presyon. Ini baida ni kompleksa. Ta kira jamanke kai doktor ong. Doktor Bawang. Bawang nga ito, bawang. Hmm, manipsip kong bawang. ikaw, magawal mo ito, Eh, nang Gawa akong bisan. Ali, ako nang malalamutan. Akin, ano ko sa mga niya? Wala akong nangkakit. Dahil pa preserve Ang nasa si nang Kontra na ano ito? Kontra alta presyon. Kontra alta presyon. Kontra alta presyon. O ito, mangan ka palang bawang, magbaba ka ka ng presyon. Ang langit niyang kahit rin bawang. Lalaga lapin hanggang gawa ng Diyos ma. Gawa ng kahit ang... Ilang pa na yung kanita na ay ko eh. Ngayon, bawang. Bawang. Masunting yan ano yung bawang ah, Ayok si Doktor Ong.

Oh, ah, ah, manahan na Hoy! Masugat kayo ha. Oh, Goran ba. ba! Ah, kaya ni makilatis siya. siya. Kaputina niya. Makilates siya kaya ni po tanga. Nagugyapin niya niya. Kalupa ni Epi gara. Mga siya siyapi siya, no? Lain mo Biena <laughs> e, ng tao niya. Kaya itong menu panahon. Apura ka. Ngayon niya, apuda ka. Ha? O baka niyan eh. Bumalik. Na po. May balik na daw. Balik lang. Apong gala. Kalupan na yung karupa nga po. Salamat po, ginun. <laughs> May balik yun. Wow, wapi Kalupan Kalupa na yung apung gala. Kalupan na yung apong gala. Apong gala. Ha? Uy, ako nang spin. Kalupa na yun. Nino. Ay, nasaya pong. Tisoy na? Ako kaya naman ang mga isi. Apo! Akalingong uh, kaya... si Claude! Si Claude, <laughs> si Claude po! Ibalik niya po ang gara. Oo. Oh. Ngayon, ikaw, po. Aro, re, ni man... Nino kayang... Nino kaya sinapi Nappy naman ka kare, rin? Ikaw rin ang minunalay. Si <laughs> bang bang sinapi Nappy, yung lulo din sa makabebe baka banks labaw din natra not... this the

Muna nga, niya pag i-cooking. ko, hindi tayo laring ngayon po. Pwede talaga yung tinanong Ah, bali may siya yung CR, kanya so